Mga super, yan. Mga katropa, yan na. Nalagay ko na ng bakal mga stirrup. Tapos na diretso na rin yung ating batterboard at may tansi na rin yan. Ang ganda sa dulo yan. Yan.
A few moments later.
Yan mga kasuper, mga katropa. Kaya kung di ka pa naka-subscribe sa aking YouTube channel ko, paki-subscribe mo na at paki-pindot na rin ang notification bell para updated kayo sa ating mga project na simpleng gawain. Na kadalasan ay ako lang ang nag-iisa. Lang mga tropa, mga kasuper. Ayun nga pala mga kasuper, nagkabit na ako ng ang dami oh. Ako lang din mag-isa nagkakabit yan. Kinuha ko yung mga pinagputol ko ng mga puno ron. Yung ginawa kong poste yan oh. May post na nga rin pala yung dalang poste na rin eh. Sa dulo yung pinorma natin nakaraan kahapon. Yan ngayon, tatapusin ko na rin para makapag-layout na ako doon. Diretso na to. Pagkasinta, diretso biga na para isang baklas lang ang tuntungan. Yan lang mga kasuper, mga tropa. Yan siya mga kasuper, mga katropa, na assemble ko na yung tuntungan natin eh, no? Yan. Okay na yan, magle-layout na lang ako ngayon. Layout. Walang kuryente na kaya hindi ako kailangan makagawa muna ako ng ano, stirrup. Walang kuryente. Hindi, lalagarin ko na lang yung ano, mga tropa, mga kasuper, yung gagawin nating stirrup. Yan lang. Ayusin ko muna to. Sa mga tropa, tapos na natin. So, mga super yan, oh. Ang dagdag lang to dun sa bitin na ayan, napapakita ko sa inyo. Yun. Sa tatlong poste na yan muna. Ayan. Ire ko lang din. Saan natin lalagyan ito pag may tuntungan na uli dyan. Unahin lang natin to. Yan. Yung mga tropa, ikakabit ko na rin.
Mga super, yan. Mga katropa, yan na. Nalagay ko na ng bakal mga stirrup. Tapos na diretso na rin yung ating batterboard at may tansi na rin yan. Ang ganda sa dulo yan. Yan. Bukas, asinta na yan. Asinta, tapos diretso biga na. Nakaporma na yung tuntungan eh. Para isang baklas na lang. Ilang mga tropa, mga kasuper, yan lang.